Ayan, magandang hapon na sa inyong lahat mga ka-vloggers. Bali hindi ko na nakuha na ng video yung pamimiwas ko kanina. Bigla kasing lumakas ang hangin o ang alon. Kaya hindi ko na nakuha na ng video. Kakaunti lang din ang huli ko. Ayan mga ka-vloggers, oh. Ayan ang huli ko. Maalo na. Baka lilipat na kami sa buyahan. Kasi maalo na dito sa Bahura. Ay mga ka-vloggers, yung aming mother boat. Namimiwas yung mga tao. Ating ikutan mga ka-vloggers sa kabila para makita natin ang mga tao doon namimiwas.
Yan, madami huli yan. Vlog na lang tayo kaya wala pa tayong huli.
Iwasan ka.
Ha?
Iwasan ka.
Saan yung huli yan? Ayan o.
Saan?
Ha? Kwintas mo daw. Para maniwala ba? Na sa'yo yan. Kain-kaya pala dito kanina dyan?
Oo. Sabi,
Mga anong oras?
may mga 200 kilos ang ano.
Ngayong hapon lang?
Ngayong hapon lang.
Mga anong isda?
Puro ganyan. Ipikan at saka negro.
Puro ganyan?
Oo.
Yan mga ka-vloggers, kain-kaya pala dito kanina na ano? Anong oras na ano? Kumain?
Mga bandang alas 12 kanina, tapos mga bandang alas 2 hapon.
Ah. Sayang, di natin
Kaya medyo maganda-ganda sa panangisda ngayon.
na videoan, gawa na nasa baba man tayo.
Kaso nga lang, may lakas na.
Anong balita? Ano, tatabi ba tayo?
Parang Kaya lang naman siguro, eh. Tali-tali lang mga natin buya.
Papunta naman tayo ng buya.
Ano naman siguro ang punta natin? Kay wala naman tayo matalian dito sa Bahura.
So yun mga ka-vloggers, baka mamayang gabi manakbo na kayo papuntang buya.
Tapos po kami.
Gawa na lalakas nga dito sa Bahura. Mahirap dito pag malakas gawa na malalalim dito na alon. Hindi naman kami makapamiwas ng mga service gawa na delikado.
Oh, malata, mataas ng alon.
Ayan o.
Pakitingnan na lang ninyo, oh.
Malalaki ng alon.
Kung sa amin dito nakikita nyo na parang maliit pa, pero sa amin makaramdam namin malakas na to. Nakahangin, malakas na rin ang hangin.
Ay, nagpupulo ng mga ka-vloggers yung ating mga tropa para
Ito mga aming ginagamit, mga nylon. Kami ng pupulon. Hapon na. Masakit lang.
nandyan din pala si Ator, oh. Ator Fishing TV. Talagang double purpose na ito. May pag-series, may pag-mother.
Kami mga vlogger, grabe kahirap. Sige lang eh, ganyan talaga mga vlogger, basta para lang sa pamilya, hanap buhay lang.
Oo, paningkamot yun. <laughs>
Oh, agar oh. Simula alas 2. Ito na nasampa.
Eh, sabi mo kain-kain.
Kanina alas 12, marami na nasampa, pero ngayon simula kanina, oh, duman lang papon.
Kanina pala.
Oo.
Ayos na yan.
Ayos na rin to. Kaya sobrang kahirap mga pamumuhay ito, kaya kung sino man ang may pira-pira dyan, kilalanin niyo ako. Bigyan niyo naman ako ng puhunan.
<laughs> Punan sa ano, siya bo?
Ayaw ha.
Wag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ate na.
Huwag mo katin! Huwag mo katin! Ikaw mo lang!
<laughs> Malaki-laking kailangan nun.
Sira ka yan.
<laughs> Joke-joke ra bitaw. <laughs> Punan ba sa paglako-lako ng isda no?
Oo, wala ko na isda. May magkamo na lang ako.
Joke-joke lang yung mga ka-vloggers, ay mga good boy ito. Hindi ito nag-asya po. <laughs>
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Kung sino mo may lakas na loob na tumulong sa akin na bayaran yung utang ko.
Ayan, pasibad na.
<laughs> Sa isinta.
Kapal ng mukha mo. Solohin mo yan.
Sa Sinta Mail. <laughs>
Magaling kang gupal ka.
Parang malabo yata yun ah.
Yun lang naman ay kung sino may gusto.
<laughs>
At kung ayaw nyo naman, hindi magtitiis na ako maghirap dito.
<laughs>
Oh, masasakit ang aking kamay, oh. Putok-putok na sa nylon.
Ay, may pasibad si Ator. Sibad na islam ba to?
Ayan. Eh, itong aking isda, ilagay na namin sa bodega na may yelo para maging laging sariwa pagdating ng tabi.
Ayun. Para kala ko ipasabaw mo.
Akin na ipapasok sa bodega. Ayun.
Ano lalim?
Ba, ano kaya ito?
Kapising, ano lalim?
Ano ito? Baka mga 40 siguro.
Lutang lang ano, lutang.
Oo.
Kaya mahaba yung ano, waswas na nylon. Yan, tumakbo na.
Bakante na pala, ala.
Ayan ang huli niya mga ka-vlogger to.
Ah!
Buhay pa. Yeah.
Ah!
Dalawang piraso.
Ay! Ay!
Yeah, ilang piraso yung puno.
Ano yan? Isa lang ang bakante.
Ya, ya.
Isang biwas lang.
Ano mga ka-vloggers, mga buhay pa.
Ah. Si Kapising, hindi makapag-video kay sira ang cellphone.
<laughs> Ayan mga ka-vloggers, yung cellphone niya nasira din.
Okay na lang. Sayang ang cellphone, ang video, hindi makapag-video kay sira ang cellphone. Wala dito.
Sayang.
Namiwas na lang. Tuloy na lang, mga ka-vlogger.
Sa susunod makabawi na tayo, makabili na tayo ng ano, pag may hanap na. Ayun,
Sana mag... Ayun na lang.
mamamasa.
O mga ano, andun na kami sa second floor.
Okay, mamamasa man.
Eh, nababasa na, taas na kami sa second floor.
Alon.
Ay, takbo na pala ito sa kabila.
Ayan mga ka-vlogger, sasampa na yung ano, isang service. Nagsusulo na lang siya sa baba. Tapo na. Ayan yung mga ating mga kasama oh, nagpapahinga. Nagpaparuhayahay kay maraming huli yan. Diba? Yan, mahirap mga ka-vloggers mag-chip o pagsampa, gawa na maalon. Baka tumama siya dito sa ano, palatik.
Ano, may tangigi na naman. May tangigi mga ka-vlogger, isang piraso.
Yaay lagi. Yaay lagi.
Ay, dalawang piraso pala. Tangigi. Ayos. So yun, hanggang dito na lang ang ating video mga ka-vloggers. Maraming maraming salamat sa panonood sa ating mga silent viewer. Lalo-lalo na yung mga kababayan natin na OFW. Yan, mag-iingat po tayo lahat. So hanggang dito na lang ito. Abangan nyo ang next upload ko. So God bless po. Maraming salamat ulit. Magandang hapon sa inyo lahat.